ketchup, ketchup, welcome to Joving to TV, guys. Tatawagin ko ngayon si Maymay. Si Maymay. Si Mingming. Mingming. Dap, dap. Dap, dap. Hmm. Si Laika. Lalay. Oh, Iwa. Yuri. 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 Si Laika. Si Laika. Dap uh. dap. Dap dap. Dap dap. Dap dap. may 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 Ming -mang. ming. -mang. Ming. Ming. Si Ming Ming. Pag hindi tatawag, hindi tatawag ha. Pag hindi tatawag. Mama may shake. na bago Jera. Ang Yan. Si Dapdap, tawagin ko si Dapdap. Nay! Tumakbo. O, si Maymay. May. Maymay. Dali. May! Tili! O, oh, yan. O, oh, yung Ming Ming! Ming Ming! O, yan yung kanina ni ate, di ba, Suman? Ay, saka nag-block ako. Uh, Ming! Ming Ming. Yan. Suman, dalak Sum. <laughs> Ganon. Suman. Yori. Sumandal ako. Iwa. Oh, ay, tumatayo. Wa, iwa. Wa. Sirap dap. Dop dap dap. <laughs> iwa. Turn. Aper mo na, aper, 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 aper. Aper. Aper, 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 aper. Daddy. <laughs> si Paul. Paul, ako naman. Ay, sige ba. Sige na, sarap yan. Ba? sige ba. Sige, ba? sige ba? Aper, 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 Niliwa! Bininta ko na lang, okay? Binta ko na lang yan. piss ako. Naki-pag-away pa talaga ang kapitbahay doon. Naka-magpatayan pa doon. Ayan siya. Parukang. Oo, ako napanggat na po sa akin. Aray ko. Ilang minute na? Ilang minute na? 239. Sige, thank you for watching.